Ah, malaki yung ulo mo, boss.
Ito na, siya na. The main event.
Kaya nga.
Kanina pa yan eh. Jollibee na yan. Eh, yung, yung teammate ko palang si Bella, ano sa, sa isa sa
Higa ka, kuya. Diyan yung ulo, dito yung paa.
Ha?
Dito lang kayo sa loob.
So magandang gabi po. So may kasama tayo ditong partial paralyzed. Oo, sanggala manhead. Partial paralyzed lang to ha, hindi to total paralyzed. Nagagalaw niya pa naman yung mga paa niya eh. Pero in terms ng itayo, wala na talaga. Hindi niya na rin kayang, kahit tayo, hindi na kaya, no?
Hindi na po.
Kailang ilang buwan ka ng ganyan?
Mag-iisang buwan pa lang yun.
Tawak mo ate.
Tanungin kita, Pogi, na paano ka?
An natapilok kasi yung kaliwang paa ko, kuya.
Mm.
Tapos nung nag nag ano kami, training. Kumbaga parang ano, napuwersa siya. Pagod na pagod talaga namamanhid.
Mm.
Tapos kinabukasan nun, ano, pag-uwi ko sa bahay yun, higa-higa na ako maglakad tapos nilalagnat ako. Kinabukasan di na ako nakapunta.
Unahan ko na kayo ha, walang natatapilok na napaparalyze. Galing po to sa likod. Kaso, ang naging problema, nagpa-check up sila, wala daw nakita. Sino yung kasama niya nagpa-check up daw?
Opo, kami po tsaka yung mother ko po.
Pwede kang videohan? Ano nakita sa kanya?
Ah, sabi po ng doktor is normal naman daw po yung kasi ang unang ano po sa kanya, yung sa ang na-check po kasi sa kanya ng doktor, eto nga po yung
Hips.
Tuhod.
tuhod niya.
Ah, sayang talangkaan.
Which is ginanong-ganon po, pinaganon-ganon po sa kanya, normal naman daw po. Pero ang pinagtataka po ng doktor, hindi po siya makatayo.
Tapos ang tumingin sa kanya, ortho.
Pina-ortho din po siya, tsaka pina...
Neuro.
Andyan po yung, med- andyan yung medical mo, di ba, be? Yun po.
Hindi nila kabisado. Okay lang.
Ay, hayaan mo na.
Oo.
Saan ka natapilok, Pogi? Kanan, kanan kaliwa?
Kaliwa po.
Check mo nga, boy.
Mag oh.
Hmm?
Kinakabahan siya oh. Sabi mo mag-relax na siya.
Nilalamig ka ba, be?
Relax ka lang, relax lang.
Relax lang.
Huwag mo abangan yung gagawin.
Ganda ba na? Kaliwa. Kaliwa.
Tayo mo muna.
Kaliwa. Ano pa siya? Kaliwa.
Manhid, kabilaan.
Ano, Oo.
Grabe, mag parang bilis.
Relax na, relax.
Pogi, i-relax mo lang, Pogi.
Tagal na.
Ano yan, nag-lock?
Parang konti lang.
Uy, patay tayo dyan.
Hindi naman. Ano lang, pumapayat kasi siya.
Sino nag-alaga sa kanya, be?
Oh.
Sila mama po eh.
<chuckles>
Hinahatak niyo lagi yung paa niya?
Hindi.
Tanggal na yung shorts.
Hindi ko po kasi sila kasama sa bahay po eh.
Ala. May, may humahatak ng paa niyan. Ay, Pogi, may naghahatak-hatak ng paa mo?
Wala
Anong ginagawa nila sa mga paa mo?
po.
Nang nag-aalaga sa'yo?
Wala po, ako lang po yung nag-aano nun.
Anong ginagawa mo dito? Nakalak oh. Ano, nakalak oh.
Oo, oo.
Hindi natin pwedeng buksan yung spine pag nakalak yan. Kasi pag nakapalakad natin, nakaganon paa niya, no? Paano lalakad yan? Anong ginagawa mo dito, Pogi?
Hindi
Pinipilit ko lang po tumayo kuya.
Ah, ini-straight mo yung paa mo, tinitingkayad mo?
Oo, inis.
Ginaganon mo?
Oo.
O, ayan, oh, naglock oh. Nakalak na. Dapa ka muna, ayusin muna natin.
Paa muna ngayon.
Ayusin ko, kaya pa naman. Nakalak na. Nakaganon niya, nakakaganon yan. Hindi niya nararamdaman eh, manhid eh.
Bilis ah.
Dapa ka muna, Pogi. Pero wala nang lakas sa ano. O yan, tanggal na.
Yung sa kanya, huwag niyang gaganunin yung paa niya.
Ay, sa mga ano po, sa mga katulad nito, huwag niyo pong pinipilit na i-ano, i-straight ng ganon. Yung sa kanya po, naglock. Akala ko may humahatak na iba sa kamag-anak eh. Oy, na-correct na niyan. Na-dislocate niya na nga yung ba- paa niya eh. Di- Dinislocate niya na yung paa niya.
Mapa-flat na ulit yan natin.
Lagi mo itong tinitingkayad, be, kahit nakahiga ka.
Hindi po. Naka-straight lang po siya tsaka di ko po siya siya nararamdaman.
Kasi po pag kumikilos po siya, parang siya po ang kumikilos po talaga sa sarili niya.
Wala siyang kasama sa bahay.
Hindi pwedeng mag-lock yan.
Yung kuya.
Kasi pag ito nag-lock, kahit mapalakad natin yan, maibalik natin sa dati.
Ating kaya siya niyan.
Okay. So, narinig naman na natin lahat. Be, anong may pinagawa sa ospital? Like, ano, therapy or something, or ano?
Upo ka, daddy.
Wala po. Ang ang suggest ang suggestion po kasi ng doktor is ipa oh, ipaano daw po yung mga muscle niya, baka daw po yun daw po ang problema.
M R I. Ipaano daw?
Ipa, parang ipapacheck nga daw po.
Manigo. Kaya, Pogi, tanggal ka t-shirt.
Assist mo siya.
Trinay namin to kanina patayuin.
Oo.
Pinaihi namin. Wala, lawlaw talaga yung mga paa. Akala mo pag tungtong ng paa doon sa may sahig, akala mo napapasok siya.
Hawak ka ka. Oo.
Pahingi akong anong unan sa kumot.
Ano ka na?
Pogi, baba-baba ka.
Para sa kulay.
Straight.
Paul, pinagbintangan kayong tapilok ha. Na ako na kayo, be.
Wala na space dito.
Walang kinalaman yung tapilok sa pagka-paralyze niya. Yung sinasabi ko sa, kani- sa inyong upo, imposibleng hindi niya yung nararamdaman. Ang nangyari, Marvin, tagilid mo ng konti yung video. Tagilid mo, huwag mo ipakita si Paul. Sa ganito upo yung nadali, oh. Yan. Sobrang kulit nitong kapatid mo.
Ito, ito.
Kasi pag ganyan ka ng ganyan, madadamage yung spine mo, mararamdaman mo pag malapit ka na maparalyze. Naramdaman niya yon, tinuloy niya pa yung upo. O yan, pinagbigyan siya.
Tangkad kasi niya eh. Nahirapan talaga umupo yun. Tapos kakarga ng pasan.
Bakit?
Maganda yung sali yun sa mga ganun eh.
Sino? <laughs> Kasyang-kasya.
Natutupi nila yung sarili nila eh.
Okay, pakiramdaman mo daw. Ito yung naipit mo, dalawa. Ayan, ito yung isa. Kumukuryente sa paa, hindi. Ito. Hindi. Ito. Kumukuryente sa paa, no?
Pakiulit po.
Hmm?
Pakiulit daw.
Kumukuryente sa paa.
Parang hindi po masyado ano.
Ano nararamdaman pag tinutok-tok to? Umaabot sa paa yung pressure.
Opo.
Oh, yun nga. Kuryente, hindi. Parang nag-ground.
Ate kami. Ate kami.
Nagaground. Opo.
Ito, sakaling ko to, ayaw ng kuryente. Gusto ground eh.
Ah, bayaw niya yan eh.
Taga saan kaya?
Last week, O B.
Layo nila.
Alam mo, sa totoo lang, be, ngayon ako nakakita ng ganitong case. Na dahil dyan sa upong ganyan, natuluyan na paralyze.
Lagi mo lang sinasabi yon.
Ha?
Lagi mo lang sinasabi, hindi mo ano, tigilan yan sa mga customer.
Mm. Lagi ko lang sinasabihan yung mga customer na matatanda, sige, huwag niyong tantanan, ipaparalyze kayo niyan. Ngayon, nakakita ko, natuluyan, loko-loko tong batang to. Imposible hindi niya na yan nararamdaman. Siguro sinubukan niya, ala, namamanid yung pa ako ah.
Wala siyang aksidente?
Ano ka na?
Wala.
Tinuloy-tuloy niya, o yan, ang galing na Pogi, pinagbigyan ka, no? Baba ko ka, Paul. Pogi, taas na kamay.
Hindi si Sir Gavin ng linggo ah. Sir Gavin, ano mo? S M.
Bakit? May mall show siya.
Oh, buti ano ano to.
Yung tao. Natakatak.
Kanina labas na labas ko.
Alin?
Oh. Hawakan na to.
Hindi yung video. Ito to.
Mga ano pa. Ano?
Video.
Ah, di, sa video, hindi kasi may pinadapa ko sa diretso sabi ko antayin.
Pero hindi kita. Hindi kita. Luwang-luwa lang.
Ay, gano'n din siya katagal na ganyan?
Ba't yan?
Ngayon lang.
Mga ano pa siya.
Nag-iisang buwan
Ay, isang buwan pa lang.
Kasi na siya. Sa, ngay, kailan pa tayo nakakita ng dumiretso ng paralyzed na kakaupo ng gano'n?
Ngayon lang.
Ngayon lang, di ba? Loko-loko.
Siya lang.
Siya lang. Sa, sa totoo lang, be, ngayon lang kami makakahawak ng gantong case.
Kapon
Na ano, na natuluyang na paralyzed dahil sa kakaupo ng gano'n.
Lagi niya lang sinasabi sa mga customer.
Lagi ko pinagsasabihan yung mga customer dyan, pati mga kasama niya, huwag po kayong umupo ng ganyan, nakaka-paralyze po yan. Ito, ito ang ano, patunay sa lahat na nagpunta dito na pinagsabihan ko, tigilan niyo yung ganyang upo.
Ito na.
Ito na po, ano, partial paralyzed. Sa mga makukulit ko dyan, customer, sige, tuloy niyo lang. At least, basta tinuro ko na sa inyo, huwag niyong gawin yan.
Hindi yan siya galit. Ano, mataas lang boses niya. <laughs>
Ayos. Daddy, ka dito. Try mo to. Yan. Bago nating tatay.
Di ba ako tinatawag?
Hindi nga, dyan nga nag-damage eh. Part na. Alam mami, kahit hindi mo yung mami ituro mami sa tao, mararamdaman nila yun.
Siguro yun.
Yan, hindi niya nararamdaman.
Nakahugot din yan.
Kahit nag-M L ka nun, kahit sobrang busy ng utak mo nun, mararamdaman mo yun. Katawan mo yun eh.
Nakahugot yan.
Tangkad niya kasi, no? Pa-itlog yung ano niya.
Kaya nga umupo nun sa lababo, di ba? Dun sa lababo natin sa Bulacan.
Alam mo, aswang yun, boy.
Nakita mo na, Daddy?
<laughs> Nagulat ka.
Pinagalitan mo?
Hindi.
Walang ulo.
Nakita mo?
Yung lagay ng tubig, yung hugasan.
Hugasan. <laughs>
Flexible, eh, no?
Hindi talaga siya ito palalakarin. Tumukod pala eh. Kahit sinong tao, di talaga ito palalakarin. Be, balik ka dito agad, be, ha? Ano yung hinanap ni Kuya?
Re- ano, rerun ba?
Apo.
Rerun siya?
Apo.
Ah, rerun.
Pamangkin niya po yan. Pamangkin po.
Hmm.
Okay, relax lang.
Ba't di niya kasama sa bahay doon? Binahay mo na yun. Binahay.
Mhm. Nasa lola niya siya.
Relax mo na. Tusok. Tusok. Normal pa ihi mo, Pogi.
Opo.
Pag dumi, kamusta?
Oh.
Hmm?
Gusto din po.
Okay, so, pahirapan to, teka lang, isa pang paluwag. Diyan, diyan mo na mamaya. Bin, pasok Bin. Tag-iisa muna, tag-iisa muna tayo.
Ito nga yung ilaw. Open mo ilaw.
Sige, ako to, wala nang pwesto sa mukha eh. Sa leeg na lang eh. Ay, dami.
Dito sa baba. Sige.
Yan na lang, lipas na ulo. Oh, pero ganun pa rin, ang dami pa rin natira, di ba? Ang tigas talaga niya. So, baka hindi nyo makita, baka hindi nyo ma-appreciate yung ano nito, yung, yung, ang tawag dyan, improvement.
Matangkad kasi siya eh.
Pero mismong bayaw ang nagsasabi, sir, kanina sir, yung ganito po, hindi niya nararamdaman. Para pag, pwede pakita mo sa akin, sir.
Pag kinukurot ko po siya ng gano'n, hindi niya po siya nararamdaman. Kailangan mas madiin po.
Tapos pogi, hindi masakit kahit madiin na. Tapos hindi siya umaaray kahit dinidiinan mo na.
Ah, hindi naman. Kanina.
Kanina. Try mo, pogi, yung manipis na mano.
Kinukurot.
Yung pag gano'n lang ako ron. Ha?
Kinukurot ka ng bayo mo.
Masakit naman eh.
Ha?
Nararamdaman ko.
Ah, ayan, at naririnig niyo po, siya mismo yung nagsasabi. Sa kabayaw po mismo yung kumurot. Ngayon, kami naman ang tetesting. Manhead, pogi. Ilang buwan siyang manhead?
One month.
One month. As in talagang yung kahit anong gawin niya, wala talaga nararamdaman. Pwede niyong ganunin yan. Dito natin. Ay, hindi ko nakuha yung laman. Grabe, bumagsak. Hmm. Manhead, hindi aaray ha.
Ay.
Yan na po yung nagbago. Baka po kasi hindi nyo ma-appreciate. Pero ito talaga sa mga pupunta dito. As long as may manhead yung mga paa ninyo, hindi pa magaling yun. Pero pag ganito na yung nararamdaman,
Nakakabit na.
oh, naririnig nyo siya ha. Ramdam, Pogi.
Opo.
Well, Pogi, i-check mo nga, Pogi. Nasaan ang manhead? May nararamdaman ka pa manhead, be? Pa, kamot ang dating ha. Tamo. May manhead.
Wala.
Malinis. Pantay ang pakiramdam.
Linis po. Opo.
Oh, kabila. Wala.
Wala po.
Same lang.
Same lang.
Wala nga manhid eh. May manipis, andito lang oh. Yan lang yung manhid nyo. Ayan oh, itong part na to. Ayan oh. Yan oh, yan ang manhid. Pero manipis na manipis lang. Dito wala talaga. Ubos talaga. Manhid pa yung talampakan. Ayun oh, nandun sa daliri. So, ayan yung mga improvement na nakuha natin. Tapos hindi ko pa alam mamaya. Ito, tetestingin natin pa tayuin. Tapos testingin natin pa hakbangin for first session. Pero sa mga, wala pa talaga eh. Mahihirapan talaga tayo dito. Kaya, yan, katulad yan, sobrang tigas na. Kaya po lagi ako nagsasabi sa mga video ko na may nararamdaman ka, ipaayos mo na kahit wag sa akin. Doon ka sa mga legit na manghihilot talaga.
Kahit man idol ah.
Ha? Siyempre, boom lang yan. Thank you, Doc. Pumaya talaga tayo ng todo. Hindi pa tayo nag-ano yan. So, game, Paul.
Pag ganyang, ganyang kurot, wala, wala siyang nararamdaman.
Hindi ka na pumapasok. Bal.
Meron pero sobrang
Switch to modular.
Pag diniin mo, umaray siya.
hina daw ng tono.
Hindi rin.
Hindi.
Switch to modular.
Nararamdaman niya lang,
Hindi lang.
Pero wala, hindi siya.
pero hindi siya maano.
Pwede yun. Pwede yun.
Yeah.
Oo, mabigat siya natin po.
Mag-switch ko muna.
Oh, basta.
Hanggang sa mga...
Ba't
Hanggang sa
Alam mo, pag
tinatanong ka namin kung
matapos.
napahinga yan, pag nakapagpahinga yan, baka
Hindi ko alam.
Hanggang sa matapos na school.
makatayo na mag-isa yan.
<laughs> Si John Paul talaga.
Pero huwag niyo munang pwersahin na.
Hindi naman kayo.
Kasi kailangan natin i-recover siya.
Baka magkamali ako ng
Pagsabihan niyo na
Kaya wala.
Oy, Pogi! Kapag bukas nakaramdam ka ng, uy, kaya kong maglakad, huwag kang maglalakad, baka mabinat ha.
Kabila, kabila. Harap ka doon. Hindi alam, basketball daw siya.
Baka bigla ka mag-jogging.
May five v five daw sa linggo.
Pag, hmm, baka mamaya makalakad eh, wala nang manhid eh.
Ay, wait mo na.
Sorry.
Wala na na.
Nonchalant yan, te.
Nonchalant po yun.
Wala ka pa ba jowa? Wala pa ba ng jowa, te?
Wala pa nga.
Wala po.
Hindi mo matatangkad naman, papayat mo.
Manhid pa to. Pero ano yan, nakahiga lang kasi. Pag naitayo natin yung mga... Diyan muna kayo, tetestingin muna natin, pagpagin muna namin yung ginawa namin. Tingnan natin kung ano yung magiging improvement. Pero siguro mapapansin niyo, tingnan niyo yung kulay nag-iiba na oh. Naghahabulan na yung kulay dito sa dun sa braso niya. You know, kasi kanina putla to eh. Mag-backward kayo, tingnan niyo dun sa first part ng video. Sa kayo totoo, nung tinetesting na namin hilutin, ano namin, <laughs> pinalabas namin ulit kasi anong hindi talaga kaya nung first attempt. So paano, God bless po sa lahat, kita-kita tayo dito. Sa mga nagtatanong asan kami, eh, syempre nandito kami sa Antipolo. God bless po.
Try
Kaya na.
Kaya try nyo nga patayin, boy.
natin, try natin.
Patay, patay natin, patayin.
Hindi pa kaya. Hawak ka lang sa amin.
Sige, sige, hawak ka.
Siya yung ilaw, be.
Subukan. Hindi ka namin bibitawan.
Madilim.
Okay, tayo.
Dito, akin.
Ba yun ah?
Parang mababaklas ah.
Straight mo ba pati yung balakang mo ba? Straight mo. Hindi pa kaya, hindi pa kaya, boy.
Sige, kuha mo nga, sir.
Hindi pa kaya.
Sige, sige.
Malambot pa.
Sige, sige, sige.
Ah, game. Nat, nat diretso na. Ah.
Straight ang likod. Straight mo. Sandal mo lahat. Sandal mo lahat. Yan. Ganyan dapat lagi ng upo.
Ang haba niya eh.
Cut mo muna, mami. Okay. Na-interview naman natin to. So, ito naman yung pagkatapos ng technique na binigay sa amin ni God. So, ngayon po, tapos na po yung five hours na session na sinasabi ko sa inyo na hindi masakit. So, ito naman po yung kinalabasan. Dating paralyzed, ito na po siya ngayon. Okay, tayo. Uh, ikot, okay, ikot. Okay. Pogi, ito, pogi. Hindi, wala daw hawak. Pogi, lakad.
Huwag mo ikakat. Balik na po.
Pogi. Tatagal. Problema niyo to? Yung ganito? Paralyze? Na-check ko sa amin, ayoko muna mangako. Pero tapos na tuluyan na paralyze sila. Believe it or not, ayan po yung patunay. Oh. Kaya rin po ng Team Tonyo magpalakad ng ano, ng paralyze. Pogi, gano'ng katagal na paralyze?
Two months po, nagsimula ng August.
So paano, paano, paano? God bless po sa Pilipinas. Yung mga paralyze po ninyo, dalhin nyo po dito. Try po natin palakarin. Ayoko po muna pangako ha. Pero try po natin. Ano, buhay na katotohanan po. Yan po yung kayang gawin ng Team Tonyo. Tapos ito po siguro i-announce ko na po. December twenty, nagpapahinga kami. Palitan naman natin. Arvin! Ah, ito po yung admin natin. So, ikaw mag-announce.
December twenty-one, twenty-two, tapos twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Ano yun ulit yan? twenty, twenty-one, twenty-two.
twenty-one, twenty-two.
So, twenty-one, twenty-two, twenty-seven, twenty-eight.
Ah.
Ah, open tayo nun. Ibibigay ko na sa inyo yun. Lahat na pupunta doon na hirap maglakad, galingan nyo lang. Pag uwi nyo, tatry natin na magpapasko kayo ng masaya sa kabagong taon. So paano? God bless sa lahat. Congrats sa pamilya mo, Pogi. Ano pangalan ng jowa mo?
Wala po.
Sabi mo naman ano, ano?
Wala akong girlfriend.
Sabi mo saan? <laughs> God bless po. Congrats sa nanay. Pogi, congrats. Sige. Arlene.